Yan mga katoda, mga katricycle, wasak ang rim na panghuli ang bahagi ng tricycle ng ating isang katoda. Nabiyak na ang rim. Kailangan siyang paltan mga idol. Oh, dali lang matapos ano.
Oo, dali lang.
Oh, yan, bago na mga idol.
Wow.
Yo, what's up mga idol? Magandang umaga. Magandang buhay sa ating mga katoda. Yung isa nating uh, katoda, problemado. Yung kanyang rim ay sabog na mga idol. Yung mismong rim, sabog. So may ini-offer yung isa nating katoda sa kanya ay pupuntahan namin dun sa kanilang bahay, sa garahe nila.
Yung pinagtagal ko ba sa Rose ko?
So alright, let's go mga idol.
Kaya ko ba kayo ng mags?
Ito yung rim ng kanyang uh, mga idol, sabog.
Ay, nasa bahay naka-stock lang.
Ang kanyang rim, oh, wasak talaga.
Oh, yeah.
Hindi na pwede.
Sige.
So
Oo, Manong.
pupuntahan namin yung kanilang uh,
Wala pa daw.
pupunta kami sa bahay ng isa nating katoda at may ini-offer siya na kahit uh, gamit na o second hand ay pwedeng pampalit dito mga idol.
Wala pa, papapasko na.
So bahala na sila mag-usap. Alright, so let's go mga idol. At sakay tayo sa tricycle ko para makapunta tayo doon sa kanila.
Luloko mo na naman ako mang kano.
Tara, let's go!
<laughs> Pupunta kami sa bahay, pero so, titignan ko.
Punta kami sa bahay ni Terso.
Malalaki rin ba ayos nun? Oo, pang sidecar nga ay.
Titingnan natin kung magkakaigi para mapagawa mo yung iyong uh,
Pag, mahal pati yung gayon. Pag bibili, pag bibili kayo sa city na mahal.
mahal talaga. Talagang mahal yung ganyan. Kailangan meron ka mga, kasi lilibor kayo mga one five.
one five. Mga one five yan.
Kasi kahit yung bago at saka maglilibor ka niyan para maipagawa mo, budget ka ng mga one five.
ten. one five talaga babadget ko dyan.
Kaya kung wala kang pang one five, ay di pangutang mo na yun sa five six.
Huwag na, meron nga ako doon.
O yun na nga, kaya na nga pupuntahan natin.
Ay.
At uh, bahala na kayo mag-usap kung magkakaigi ano. Basta't ang mahalaga, makita natin kung sukat ba.
So, kaya three hundred seventy-eight.
Kasi may sukat yan ay.
Yung pa yung ginagamit ko. Pinalitan ko lang ng...
Oh, marami kasing mga gulong ngayon o mga rim na hindi na ginagamit, naka-stock lang sa mga garahe, ano.
Pag gusto mo, bibili ka rin ng gulong. May bulldog pa ako sa bahay. eight hundred lang bili ko noon.
Tingnan natin, tingnan natin.
Hindi, pang-reserve ako pala yun. <laughs> Sabay ganun.
Oh, ganun naman talaga lagi pang pareserba yun. Kaya yun ay, kaya itinabi mo, pareserba mo yun.
Kaya na.
So may nangailangan ibang katoda, ibahagi natin, ano. Alright. Yun, mga katoda, mga followers. Hindi bago dyan yung ating mga viewers, yung mga katoda natin. Lahat ng paraan ginagawa para lang magamit yung ating pampasadang tricycle. Kasi napakamahal talaga ng mga pyesa ng mga tricycle ngayon. Pag wala kang sapat na budget,
Sige, mga kapatid.
hindi ka makakabili. So, yan. Pero, kung nandyan ang five six, nandyan yung mga porsentuhan, yun, kakapit at kakapit mga idol.
At available. Doon sa tricycle ko no.
Ah, ito yung tricycle nung isa nating katoda, oh.
Ay, may
Diyan sa unahan nilagay.
dito ah.
Hindi ko dinadala.
Ayun, ito na mga idol. May tugtog lang. Ito yung bahay ng isa nating katuda. Yan, ito yung yung nakablo, ito yung katuda natin na uh, may problema sa kanyang gulong. Ah, magandang umaga. Ay. Sige po, sige po. Ayun.
Kalapati yan.
Magandang umaga po. Alright. Ganda pala dito sa lugar ni Terso, no?
Para dito na ba?
Ay, may mga aso mga idol.
Nabaha dito.
Binabatak tayo ng aso, hindi tayo kilala. Yun. O, tayo mahagip ng...
two seventy-five lang yan! Hindi ang three hundred! two seventy-five yan!
Yan yung ginagamit ko dun ay.
Ako daw, ako daw.
two seventy-five yan!
Mga gulong oh.
Oo! two seventy-five yan!
Anong gulong nito?
Bulldog yan.
Tusim.
Hindi yan three hundred, pre!
Ito.
two seventy-five yan!
Ano ba yung... Ibig sabihin ay pang...
three hundred yun! two seventy-five lang yan.
Ay,
Ito pa
Oo,
oo, maliit lang ito.
ito.
maliit, oo.
Ito ba yung nakalagay dun?
two fifty pa nga lang eh. Parang two fifty pa nga nga lang yan.
Hindi yung kinuha niya yung lapad.
Yung laki.
Yung, yung, yung lapad niya.
Ito, ito, itong seventeen, seventeen yan, pero ito.
Yung lapad.
Malit, pre. Kala ko naman.
Pwede na rin ito doon.
Hindi pwede yung lapad.
Ay, hindi pwede ba siya huli yung akin?
Ay, sa panghuli ba?
Panghuli?
Malapad yun sa kanya, malapad.
Ito eh, na.
E di pangunahan mo.
Ay, hindi. three hundred yung paunahan ko, pre.
Oo, hindi pwede rin. Pang, pwede rin pang,
Oh, sabi na, two fifty. Ay, seventeen yung laki niya, pero yung ano niya, ano lang, two fifty.
Pero ang ganda pa niya, no? Finishing pa lang yan.
Oo, pero maganda pa.
maganda pa ito, maganda. Pang side car, pang side wheel.
Oh, oo.
Hmm, yan yung nakalagay doon ay.
O, pang side wheel lang yan, maganda.
Tiyan mo, tiyan mo, tiyan mo yung rim ko doon, laki-laki nito.
So, ayan mga idol, at uh, titingnan kung uh, parehas ba dun sa rim na luma yung uh, ino-offer ng isa nating uh, katuda. So, tingin ko lamang ay maliit nga siya. So, ito mga idol, oh, ito yung uh, papalitan na rim. So, ayun, at uh, kita naman natin na talagang maliit yung ini-offer ng isa nating katuda. Ayan, oh. Pwede itong ini-offer ng isa nating katuda ay pan sideway lang. So, itong rim ng uh, S T X ay talagang uh, malapad mga idol. So, yung bilog niya parehas siya ay by seventeen. Itong isang ini-offer niya saka itong luma by seventeen. Ang problema yung lapad mga idol. So talaga namang ang S T X ay napakalapad ng uh, rim. So kailangan talaga ay bago. Yan. Masyadong uh, maliit kumpara mga idol. Kasi panghulihang bahagi itong ating papalitan. So sabi ko dun sa isa nating katoda, yung may-ari ng rim na papalitan ay bumili na lang siya ng bago. At uh, yun, ipagtanong na lang niya Uh, kumbaga mangambas na lang para makamura siya mga idol. Kasi napakamahal talaga ng uh, budget para dyan mga idol. So yun, at uh, salamat rin sa isa nating katoda at uh, uh, nakita natin yung kanyang ini-offer na rim. Pwede pa yun mga idol gamitin pang side wheel ng uh, tricycle. Yung mga ordinary tricycle natin mga idol. Alright, so let's go mga idol. At uh, let's go na kami. At uh, ayun.
Okay na. two fifty pa rin.
Sige, sa, sa uli mo na muna. Oo. Hintayin ka namin.
Tanda mo yan ha, two fifty yan. By seventeen yan.
Oo, yun. Mga idol.
Tanda mo yan.
Hindi obra.
Ay, <laughs> ay, tanda mo kasi ito, may tama kasi sabi niyo.
Ganito man lang sana, o ganito, parang ganito. Yung ganyan kalapad. O, may tama na rin yan.
Yung ganyan.
Bumili ka na lang ng bago.
Bago na nga lang.
Bago na talaga. Bago na lang, hindi, hindi na obra ito.
two fifty yun. Ganito sana na yung pang ano, pangunahan yun.
Oo. Yun guys, hindi talaga pipili yung kanyang ini-offer. Mali, masyado maliit.
Kargado to, two seventy-five tong ano niya, itong rim nito.
Pan side wheel lang yun. Ito talaga ay panghulihan.
two seventy-five by eighty nito.
So kailangan ay ganito rin kalapad. Kasi alam naman natin ang mga S T X na motor ay talagang malapad siya.
Ito, ito, karga to, two seventy-five to. By, by eighty naman to.
Malapad.
Wala na, wala na.
Tara, hindi tayo dyan.
Yung bilog niya seventeen.
Ay, meron ako doon na. Ay, baka hindi rin pwede eh.
Mali, gan-, dapat ganito man lang kalaki, kalapad.
Oo, three hundred. Ano yan eh.
Yung wala siyang mga rayos.
Meron pa, tingnan mo, baka may pwede.
Mga tita.
Silipin mo para, ayun, meron pa daw isa. Nasa tambakan.
Baka may two seventy-five din yun, by eighty naman yun.
Hindi, titingnan natin para titingnan lang kung magugustuhan mo. Kung kahit hindi masyadong ganito kalaki, basta't magkakaig eh.
Ay, hindi pwede. Pang malaki tayo yung nine hundred talaga.
Gusto mo ganito talaga kalapad, ay di bago na talaga ang bibilhin mo.
Huwag lang yung eighteen.
Oo.
three hundred by eighteen, hindi pwede. Tama na sa batalya ko yun.
Malapad talaga ito ay.
Dapat yan. Panghuli yan eh.
Panghulihan ng...
Ito yung maganda ito. Ganito mo yung ano.
Oh, yan ang nadadali sa may pituhan. Ito ang nadali mga idol, oh, sa may pito. Oh. Yan oh. So pinaispatan na niya ay yun sa kinatagalan, nagamit din naman. Kaya lang ang problema talagang bumiyak na. Kasi malakas ang pressure ng hangin ito.
Marami na ito vlog niya.
So let's go mga idol, at uh, yung rim na ini-offer nung isa nating katuda ay hindi talaga pwede kasi maliit kumpara dito sa kanyang gulong na pang uh, S T X, malapad talaga ito. So bago na lang ang bibilhin mga idol dun sa talyer kasi may mga bilihan naman dito ng mga rim. So hindi natin alam kung magkano. Ma mangambas ka muna pala ni.
Hindi na.
Pero hindi na ano kasi gano'n naman talaga ang presyo niyan at saka diretso mo pagawa na.
Ay, pare-parehas din naman yan. Oo, kay Kuya Gary na lang ako dyan.
Kung kayang kalasin ng kakatirin ng rayos niya, no?
Ay, hindi na ito rayo. Hindi yan. Kakatay na yan.
Yan, dito lang mga idol, papagawa na lang niya ng bago. At pagka hindi mo na kaya ng budget, eh di utangin mo na lang dyan kay boss. Yan, dito mga idol sa tindahan.
At uh, dito, ipagawa mo yan. Mabuti ka konti ang ginagawa dyan. Ngayon, pagawa mo lang dyan. At si boss nang bahala sa'yo dyan.
Busin. Yan ang busin ko eh.
Iwanan mo na lang ito kung hindi ka ba yan ah.
Ay may tata...
Hindi na, mga gulo.
Ha?
Wala akong nagawa. Wala akong gawa ko.
Para makabiyahe na yan, boss. Hindi yan ka makakabiyahe.
Dalawa pa ito eh.
Ha?
Yan.
Dalawa pa ito.
Ay siya.
Ano na, sige.
Makabutin pa ng bukas yan. Hindi makakapamasada, hindi makakaboundary yan.
Hindi pag ano mamaya, mamaya ka lang bumalik. Kaya hindi ka masyadong ano. Anong rim lang ano papalitan dyan sa right sa'yo?
Lawan ko lang yung interior kasi bago.
Yan, dito may gawa dito mga idol.
Hindi, ako nang bahala riyan. Sumakay ka na rin.
Kaya kasi bili pa ako ng next week.
Para hindi ka ba, ano, matagal ito.
Hindi magagawa, oh, yun.
Isang, baka hindi lang isang oras mong gagawin yung isa eh. Eh, ito pa oh.
Eh di bumili ka ng, bumili ka ng, bumili ka ng yan eh.
Dadalagay ko.
Bumili ka ng rim, papalitan mo na muna, tapos, sabi ko, baka hapon pa matapos. Eh,
Dali lang yan.
yan na.
Ayun pala yun. May ano, may ano pala eh.
Vlogger yan eh. Eh, vlogger namin sa ano.
Oo.
Naka-vlog ako, naka-vlog.
Oo.
Yun naman yung pinuputol-putol ko.
Ano? Ito ka, iba-vlog ka rito.
Di, ano, para ma...
Ah, ano ko.
Oo.
Hindi sumabog eh, hindi kaya ng buhay.
Ito. Bablog ka ni ano? Panoli.
Dali ko si ano ah, tinitira ng ni Kalkati, Kalkulista.
Sino?
Si Paglinawan niya, nakita dito, si White, si Lupit, Lupit, galing.
Ah.
Paano? Tinatawag siyang remix ay. Lahat ng video ba naman niya sa mga motor? Yung mga D I Y.
Ano eh, iwan na kita dyan.
Ah, sige, mamaya na.
Sige, ala ka na dyan.
Pinopost ni
Baka matunggo ka pa eh.
Gagawa yan dyan. At ako'y mga malapit na yung malapit. Tara, let's go! So yun mga Panoli friends, at uh, iniwanan natin yung katoda natin doon. At uh, sabi nung gagawa ay baka daw mga dalawang oras pa niya bago magawa kasi may ginagawa pa siya. So yun mga idol, at uh, i-update ko kayo sa mga susunod na vlog natin. Baka mamayang hapon o di kaya bukas, dudugsong ko dito sa vlog ko para update kayo kung ano nangyari doon sa isa nating katoda, kung napalitan ba o magkano nagastos. Alright, so let's go, idol! So yan mga idol, at uh, ito na isa nating katoda, yung nagpagawa ng rim kanina.
Oh, dali lang matapos ano.
Oo, dali lang.
Oh, yan, bago na mga idol.
Tama-tama nga yung one five nga makagastos nun.
Oh.
Sure ayo.
Ayan, bago na oh, bago ang rim. Ah, malapad nga pala oh.
Okay, Terso, two fifty lamang yung tinako ng rim.
Yung binibigay ni Tirso ay maliit talaga.
two fifty. fifty by ano pala yun, seventeen.
Oh.
Eh, alam ko eh.
Wala, hindi nagkaigi kasi maliit nga. Pang side wheel pwede yun. Pang side wheels. Pagka kailangan nyo ng pang side wheel, kakabit na lang. May ihi na.
Maganda, bago pa.
May bearing pa, may hub na, may, may rim na.
May kalakalawang na. Medyo may, medyo may kalakalawang na.
Hmm, gulong, mayroon din.
May gulong pa.
Nakakalas nga lang yung gulong.
Sino mano? Ito, gulong.
Ay di presyo nga lang ang hindi rin niya alam kung magkano. So ayan mga katoda, mga katricycle, mga kagulong, at uh, ito na yung uh, kanina ay na-vlog natin na nagpagawa ng uh, rim. So bago na mga idol, bago na ang kanyang binili. Kasi ay ito'y panghulihan ng uh, S T X motor mga idol. So ito yung kanyang rim na luma, talaga namang uh, hindi na pwedeng gamitin mga idol, nabiyak na siya. At uh, yan naman ay matagal din niyang nagamit, almost ay ten years na rin niyang gamit mga idol. So yung interior ay pinalitan na rin ng bago kasi nga ay sabog mga idol. So inabot siya sa kanyang uh, pamamasada mga Panoli friends. So normal naman yan na uh, nangyayari sa isa nating mga, sa iba nating mga katuda, yung mga katricycle natin dyan na medyo luma na yung rim, ay nangyayari po talaga yan mga Panoli friends. Pero pag yan ay napalitan natin ng bago, ay okay na uli yan mga idol. So sabi ko nga sa isa nating katuda, ay mangambas muna. Kasi ay nagkakaiba-iba ng presyo ang mga tindahan dito, ay hindi rin naman ganun kalaki mga idol. So mamaya ikikwento ko sa inyo kung magkano ang nagastos ng isa nating katuda. At uh, pati nga mga idol, itong uh, rim ay bago na, saka yung rayos ay pinalitan na rin ng bago mga idol. Kasi yung luma na rayos ay kinakater yan mga idol. So basta ang mahalaga, parehas ang sukat ng uh, yung numero, may numero ng mga idol ay. So yan, at uh, ang tawag nga dito sa pagkaka-align na ito ng gulong ay salapid mga idol. So sinalapid na siya at bago na ang rayos niyan mga idol. Yan, at uh, magagamit na uli natin ng pangmatagalan yan mga idol. So yung hub ay dati pa rin kasi wala namang problema yung hub. Ang nagka-problema lamang ay itong uh, rim. At uh, ito nga mga idol, yan ay salapid ang tawag yan mga idol. So alam yan ng mga manggagawa, uh, saan ka man lugar sa mga bayan-bayan, may mga gumagawa naman ng ganito. Kaya kung ganito ang problema mo ay ipagawa mo ng mga idol. Sapagkat uh, importante yan kasi yan yung uh, pumipwersa sa ating uh, pampasadang tricycle o panservice mo man yan.
So talagang uh, kailangan ipagawa mga Panoli friends. So let's go mga idol, at uh, magkano ba ang nagastos ng ating isang uh, katuda. So ito mga idol, at uh, mismong ipinakita sa atin yung resibo na kanyang uh, binayaran dun sa gumawa mga idol. Ito. Alright. So yan mga idol, at uh, yung palang rim ay nagkakahalaga ng six hundred eighty. Ah, mahal na rin pala ano mga idol. Yan o, ta, may sukat naman yan. Kumbaga parehas ng sukat mga idol. At yun nga, nagbili din siya ng uh, rayos. Nagkakahalaga ng two hundred fifty-two mga idol. So isang set na yan. At uh, may binili din siya na ito, yung one sixty ay parang brake shoe yata yan na gagamitin din niya dun sa kanyang uh, tricycle. Itong one hundred forty mga idol ay interior. Ah, mahal na rin pala ang interior mga idol. Pambihirang buhay. At siyempre yung labor, kailangan may labor din, one hundred eighty pesos mga idol. So nagkakatotal siya ng one thousand four hundred twelve. So yun yung nagastos niya mga idol sa kanyang uh, pagpapagawa ng kanyang uh, rim na nabiyak mga idol. So yan, ganun talaga ang uh, buhay ng isang tricycle driver. Kailangang ipagawa, kailangang ipaayos para naman magamit uli natin pampasada mga idol. So let's go mga idol. Thank you for watching. Bye bye. God bless mga katuda.
Okay.
Yun, at uh, ayos na. Yun, ikakabit na rin sa kanyang tricycle para makapamasada na ito sa nating katuda. Yun. Alright mga idol. Let's go!